Hindi na kita ginising. Masarap kasi ng tulog mo kagabi.
Bridgette, kailangan ko nang umalis. Nangako kay Ellery na babalik ako. Baka inaantay na ako nila Samantha.
Jonas, hindi pa tapos ang deal natin. Ang natatandaan ko, ang pinag-usapan natin, buong araw ng bagong taon dito ka sa amin ng anak mo. So hindi ka pwedeng umalis. Kung hindi, itutuloy ko na yung banta ko sa'yo.
Bridgette, ano pa bang gusto mo sa akin? Ha? Pinagbigyan na kita sa gusto mo. Hindi ko naman pinabayaan yung anak natin, di ba? Pwede ba, Bridgette, itigil mo na to. Sawang-sawa na ako sa ganitong klaseng sitwasyon. Ano pa bang gusto mong gawin ko sa'yo? Kailangan ba lumuhod pa ako sa harapan mo? Para lang pakawalan mo ako dito sa bahay na to. Ayan, nakaluhod na ako sa harapan mo. Ha? At nakikiusap ako sa'yo. Pwede ba pakawalan mo na ako? Tanggapin mo sa sarili mo na hanggang ama lang ng anak natin ang kaya kong ibigay sa'yo. Please, Bridgette, pakawalan mo na ako. Please, pakawalan mo na ako.
Si Ellery ba gusto mo makasama? Ha? Magsama kayong dalawa, Jonas. Wala na akong pakialam. At magmula sa araw na to, wala ka nang pakialam sa akin at sa anak ko. Dahil kahit kailan hindi mo na
Sige. Subukan mo lang na ilayo sa akin ang anak ko. Ikaw, Bridgette, mapapatay kita! Mapapatay kita! Pwede, punong-puno na ako sa'yo. Sumusobra ka na! Sumusobra ka na. Ha? Kaya kahit anong mangyari, kahit ikaw na lang ang babae dito sa mundong to, hindi kita magagawang mahalin. Tandaan mo yan, hindi kita magagawang mahalin.